Okay guys, ito i-demo ko na sa inyo kung paano i-center stand itong Ninja four hundred natin gamit itong paddock stand. Itong hook na ito, ikakawit natin dito sa spool natin. Ayan, magkabilaan to. Ito pa yung isa. Ayun. Ngayon, gagawin natin, ihuhook natin siya dito. Kung mapapansin nyo, yung dito sa kabila nakahook, pero yung dito hindi siya nakahook. Di ba? Ngayon, yung technique dito niyan, straight muna natin tong motor natin. Ihuhook muna siya dito. Bali gagawin natin yan, ipupush lang natin to para tumaas siya. Ayun! Napakalaki tulong ng paddock stand na yan. Para at least pagka nag-chainsaw ka, kung mag-isa mo lang mag-chainsaw, kaya mo lang gawin yan. Tsaka pagka maglilinis ka ng kadena, ay paikot-ikot mo na ito. Hindi katulad na pagka naka-side stand lang siya, hindi mo maikot tong gulong niya. Pagka nagkakarwas na tayo niyan, hindi na tayo mahirapan. Malilinisan natin ng maayos tong dito sa baba niya. Kung wala pa kayo guys, umorder na kayo. Nasa baba yung link nito.